Hello everyone! Alam nyo ba na ngayong gabi ay may papakawalan akong mga manok? Hindi sa ka- kawalan na, kundi sa mas malaking kulungan. Kasi, tingnan nyo naman. Tara, pasok tayo sa bahay. Tingnan nyo naman. Malalaki na sila. Ayan. So, kailangan nila mas malaki na space. Tapos, ito namang mga alaga ni Barangay Donna na namimintana, siya namang ililipat dito sa, ano, sa sarado na bahay. Kasi, lumulundag sila dyan. O, di ba? O, pagka may lumipad, papunta dito, lalabas. Eh, kung mayroong pusa, wala na siyang alaga. So, kailangan agapan. Lagi tayong maagap sa mga alaga natin. Kasi, pag yan sila, hindi naman nila kayang tumakbo eh. Or magkulong sa kwarto, ilalak yung pinto. Kasi hindi naman nila alam yan eh. So, ang alam lang nila is, kumain, matulog, protektahan mo ako. Tapos. So, eto, lilipat ko sa mas malaking uh, bahay. Yung pinaglagyan ko ng mga anak ni Chinchin, doon ko sila ititira. Pero bago ang lahat, kailangan ko silang i-disinfect. Hindi lang dahil sa nagamit sila doon sa pusa, kundi bilang pag-disinfect in general na. So, labas ulit tayo para tayo mag-start mag-disinfect. Napakasimple lang nito, guys. Ito ay sabon powder na tinunaw. Tapos maglalagay ako ng bleach, syempre. Itong gagamitin ko pang disinfect. So, lagay na ng bleach. Tapos, yan na. Mimekos-mekos mo lang yan. So guys, paunahan ko na muna ito. Pasada ba? Fresh lang. Nalinis na rin to pero, syempre, i-disinfect nga. Yan lang. Tapos, eto talaga. Ay! Madulas! Syempre yung likod. Baka may nabuhay dito sa likod eh. Oo. Uy! Malamig. Huwag masyadong pigaan para meron pang mga bleach dyan. Okay. Pati yung kaloob-looban. Kailangan mapunasan mo. Okay. Next na yan. Yung pitan na lang natin, yung pitan. Okay.
Ay, medyo malaki to. Malaki talaga to. Hindi yan medyo. Malaki yan, guys. Kasi, ito naman ay gagamitin ko. Hindi ko naman pwedeng pakadala-dala yung ano, di ba? Yung kanilang bahay na malaki. So, ito, lilinisin ko na, di-disinfect ko na kasi ito yung gagamitin ko para sa kanilang pagliliwaliw. Hindi na doon sa ilalim ng mangga, kundi doon na sa lugar ng mga kuya, mga tito, tab- tabi nila Bradley. Doon na banda, para nakikita na rin nila si Sky pag nagliliwaliw sila. So, kailangan din ma-disinfect. Na ano na to eh, na-disinfect ko na to. Pero hindi, syempre, hindi ko na brush. Saktong disinfect lang. Ito kailangan talaga kasi mga fresh na sisiw ang magpupunta rito. Baka may mangyari hindi maganda. Mamroblema ako. Diba? Kay Sky pa nga lang. Mamroblema na ako. Baka magkasakit. Paano pa sa lima? Mabilis lang, no? Imagine nyo, banlaw na agad. Libre na naman yan ng sabon, tsaka syempre, ng Zonrox. Ayan. Tapos na, sinabay ko na rin yung ibang scratch. Para hindi sayang yung oras tsaka sayang yung sabon. So, ayun na guys. Natapos ko na silang ma-disinfect. Pati yung kulungan na malaki para sa mga sisiw. So, it's time para i-assemble sila sa loob. Okay. Ito na yun. See? Siya. Meron lang akong kinuhang box para sa kanilang pinakatulugan. Okay. Kasya, kasyang kasya. Okay. Tapos ililipat ko na sila dyan. Halika kayo, halika kayo. Chik, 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 chik. Mm, nag-uunahan pa. Chik, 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 chik. Mm-hmm. Chik, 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 chik. Mm-mm, huwag ka na mag-iyak, huwag ka na mag-iyak. Chik, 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 chik. At tara. Chik, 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 chik. Ah, ah, ah. Okay.
Next naman, naninibago sila sa box. Next naman, lilinisin ko lang to kasi nga ilalagay ko ang mga sisiw ni Barangay doon. Ang ingay nila parang fiesta. Alam niyo ba bakit may clip? Para may stopper. Kasi, para hindi nila matuwag, hindi nila matumba. Ano lang to, isa't kalahati lang for tonight. Kasya na sa kanila yun hanggang bukas ng umaga. Hmm. Isa't kalahati lang. Okay. Mamaya na yung kanilang water juice na Progen Z. May mga na. Progen Z. So, yun. Mekos-mekos. Tapos, ganyan karami kasi hahatian ko si Barangay Donna. Chig, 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 chig. Hati tayo. Okay. Order nilang water juice. Kunin ko lang muna dito. Okay. Okay, isa naman dito. Ayan na kayo uminom. Kaganda na naman ng gabi, no? Imagine nyo, ganun lang kabilis mag-disinfect. Maging komportable na yung mga alaga. So, yun ang aking manok adventure for tonight. Ang pagdi-disinfect ng malulugaran ng aking mga sisiw. Ito si Aling Mimay. Bye-bye! Inom na kayo tapos matulog na ha. Wala nang masigla. Matudtod.